Kamusta mga tol? Parang mahina ang Team U S A ngayon mga tol eh, no? Parang may tulog eh. Muntik pa nga matalo sa Australia mga walang niya eh. Eh tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, first quarter. Unang anim na tira ng Team U S A mga tol, ano? Four three point shots eh, no? Buena mano, best shooter of sometimes, four three, tungkab naman yan. At yung napansin ko mga tol ha, imbis na si Booker T tsaka si Holiday Double P nasa first five, eto, si Langgam na ngayon yung first five tsaka si Jayson Tatum eh, no? Ayan, Langgam, four three, patay ka dyan. Medyo iba ngayon yan mga tol eh, no? Kasi dun sa laban nila sa Canada, naalala nyo ba? Puro sablay mga three points nila sa first quarter, di ba? Pero dito naman sa Australia, pumapasok naman yung mga three points nila. Ayan, Lolo Brown, four three, patay ka dyan, nice low. At hindi naman malaki yung lineup ng Australia mga tol ha. Pero yun, puro three points nga tinira ng Team U S A, ano? Screen ni Chicken Curry kay Lolo Brown na naman sa corner naman, four three, nice low. Kaya nga nangyari kapag nasa poste si Bakuls, tingnan yung depensa ng Australia mga tol. Ayan no, double team kagad sila, di ba? Kaya nalilibre yung Team U S A sa labas. Ayan pa, Langgam, four three na naman, patay na naman. Pero kung ako yung Australia mga tol, magiging masaya na talaga ako sa ganyan eh. Yan talaga yung gusto kong mangyari, tumira ng tumira ng Team U S A sa labas. Ayan pa, Lolo Brown, no, binuwayan na nga, four three, tungkap naman yan. Eh kasi syempre, mas meron siya sa sumabla yung tira ng Team U S A sa three points kaysa araruin ako ng araruin sa loob niya mga yan, malaki eh. Ayan, langgam na naman, four three na naman, patay na naman. Yung isa namang nakita kong pwedeng maging problema ng Team U S A mga tol, eto eh oh. Sometimes kasi nagiging complacent sila, di ba? Tulad niya, tingnan niyo oh, lahat nakatingin sa ring, walang bumaksot kahit isa eh. Ayan, natipin pa nga tuloy ni Lande oh. Nangyayari yung ganyan mga tol kapag wala mga role players at saka yung mga star margarine, hindi sanay na maging role player. Eh, tulad niya, kita niyo oh, tatlong beses sila tinirahan ni Lande sa loob. Si Bakuls lang yung lumalaban, si Lolo Brown, tingnan niyo oh, napwesto pa nga si Lolo Brown number fifteen, natipin pa nga. O ayan pa, pick and roll, nag-switch ang Team U S A. Tingnan nyo ang ginawa kay Booker T mga tol, oh. Mula dito, dinala siya na Australia hanggang sa ilalim na parang wala kalaban-laban eh. O talagang hindi na siya lumaban. Easy two points tuloy eh, no? Isipin niya mga tol ha, si Lande, pamalit lang yan si Lande sa N B A, di ba? Pero ayan, tingnan niyo, oh, lang yung ganda ng laro dito. Ayan, open niya, four three, patay ka dyan. So kahit na nakakashoot pa yung Team U S A ng mga three points kanina, kinakain din naman sila ng Australia sa depensa. Ayan pa, isa, four three na naman, patay ka rin dyan. O ayan pa, tinan nyo, simpleng pick and roll lang sa wing. Hirap talaga yung Team U S A na bantayan eh, no? Easy two points tuloy eh, oh. Ang ganda talaga ng shooting ng Team U S A rito mga tol ha. Limang three points kagad yung na-shoot nila. Pero alam nyo, score mga tol ha, nineteen all, tabla lang eh. Nagsimula lang lumayo ng konti yung Team U S A nung eto na naman, ayan no, naghalimaw na naman bigla si David Salon sa depensa, ayan, na-rebound pa nga niya. Ang lakas talaga ni David Salon sa depensa mga tol eh, no? O ayan, Spain pick and roll yan, kinuha ni David Salon yung roller, tingnan niyo oh, ipinasa sa corner, tingnan niyo, close ni David Salon, ang ganda talaga, ang bilis eh. O ayan, tungkab na nga tuloy, pass break tuloy yung Team U S A, ayan si Booker T, ball counted pa nga.
Yung ginawa kasi ng Team U S A sa second five ngayon mga tol, si Bam Aquino ba yun, si David Salon, tsaka si Holiday Double Pay, magkakasabay yung tatlo eh, no? Tatlong defensive players. Ayan, roll, tsaka kikot ni David Salon kay Holiday Double Pay, o pituloy yan, four three, patay ka dyan. nineteen all kanina score mga tol, di ba? Pero simula nang ipinasok tong second five na puro defensive player, napako sa nineteen yung Australia eh. David Salon, jumamper, patay ka dyan. O yan pa, close out si Holiday Double Pay. Tingnan nyo sa ilalim mga tol. Ayan, kita nyo ang kaibahan, no? Tatlong player yung bumakso tapos si David Salon yung kumuha ng rebound. O ito, ito ulit yung kanina, di ba? Naalala nyo ba? Noong yung first five pa yung nasa loob, tingnan nyo mabuti, oh. Laki ng pagkakaiba talaga sa box out eh. Walang bumabox out dito eh. Ayun, thirteen to two ng U S A simula nang ipinasok yung second five nila, ha? Kaya ayun, natapos ang first quarter, twenty-one thirty-two lang mga Team U S A. Hoy, like mo, ha? Sige ka, susumbong kita sa nanay mo pag hindi ka nag-like. Mag-like ka na! Tapos second quarter, second five pa rin yung nasa loob, no? Off the ball screen sila kay Booker T. Ayan, no? Booker T, tinamaan sa ulo. Pag-counted pa nga. Ang ganda talaga ng nilalaro second five, eh, no? At nag-play sila, mga tol, ha? Hindi kanya-kanya, ha? Pick and roll sila dito. Tapos ayan, no? Flare screen naman si David Salon sa gilid. Ayan, Bam Aquino ba yun? Jumamper, patay ka dyan. So gusto ko talaga itong second five ng Team U S A, mga tol. Palaban talaga, kita nyo, oh. Yung rumi-rebound sa kanila, ang dami talaga, eh. Nakakuha na nga ni David Salon, dadakdak! Naku po, sayang naman. So, naging fifteen pa yung lamang mga tol, ha? Tapos ipinasok na ulit yung Team U S A yung first team nila. Tapos ano nangyari? Nawala na naman ang depensa eh, no? Eh, si Josman Canorgidi, oh. Lang yan si Josman Canorgidi, mga tol. Mahilig yan sa D C S pero binabang ko ng O K C no playoffs. Hindi madepensahan ng first time ng Team U S A, ha? Ayan pa isa, oh. Favorite niyan, di ba? Nag-finger siya, nag-finger roll, oh. Nice! Ang hina talaga ng depensa ng first time ng Team U S A, mga tol. Ayan, tingnan niyo mabuti, oh. Mahina talaga dumepensa si best shooter of Santos. Wala ka nang magagawa talaga dyan. Naku po. At kapag yung first time ng Team U S A ay nasa loob, walang play-play talaga. Poste si Lolo Bro, tingnan nyo, ayan, no? Walang kumakat kahit saan, nakatunga nga lang lahat, nakaabang lang silang lahat sa labas. Kinikot kay Chicken Curry, step back three points. Naku po, kita-kita, tabingi eh, oh. Kumbaga mga tol, ganito pagkakaintindi ko rito eh. Yung first time ng Team U S A talagang pang opensa lang eh, no? Pero mahina talaga sa depensa. Pero yung opensa nila mga tol ha, based lang sa skills talaga nila, walang play-play silang ginagawa. Yan, tinira naman ng best shooter sometimes, so four three na naman. Ayun, nakashoot din sa wakas. So kahit sino pa yung makahawak sa kanila, pwede syempre umatake. Ah, si Jayson Tatum, oh, bigla na nga umatake, pinuwersa na, dak dak! Ayun, nung pumapasok na yung tira ng first five, lumaki-laki na uli yung lamang ng Team U S A. Pero kita nyo, ayan no, bigla na lang tinira ni Bako sa three points, buhay yan eh, pero patay naman yan. I mean mga tol, puro scores talaga yan eh, no? So pwede talaga nilang gawin yan ganyan. Pero yan ba talaga yung gusto nilang gawin sa first five nila? Eh kasi para sa akin, kapag ganyan, yung parang all-star game yung ginagawa nila, eh may tulog talaga sila sa Olympics kapag ganyan. Kasi dahil dyan mga tol, no, ayan, tinan niya, oh, ang naging isang problema ng Team U S A sa larong ito, turnovers. Eh si Lolo Bro, tinan niya, ulyanin na ata, nakakalimutan, ay nasa baseline pala ako ha. Dinribble ba naman sa labas? Ayun, tabo ng sabaw. Kung patuloy na magiging mahina ang depensa ng first five ng Team U S A mga tol, nako po, malamang maging LeBron na naman yan. Ayan, no, dak dak. Kaya ayun, natapos sa second quarter, thirty-seven fifty-three lang mga Team U S A.
Tapos third quarter, nagulat ako, yung second five yung nag-start eh. Pansinin niyo ulit yung depensa ng Australia mga tol ha? Lahat talaga sila nasa loob eh, no? Clogging defense yung ginagawa nila. Pero maganda yung pasa ng Team U S A, Bam Aquino ba yun? Jumamper, patay ka dyan. Palagi talaga makakita mo, sangkatutak yung nasa painted area ng depensa ng Australia. Pero magaganda naman yung pasa ng second five ng Team U S A. Kaya pa isa, David Salon, pa-floater naman, pasok na naman. Para sa akin mga tol, nakakabilib talaga si David Salon dito eh. Bumubuhat talaga eh, no? Tingnan niyo yung rebound na yan, oh, walang yan yan galing eh. Fast break tuloy yung Team U S A, eh, si Booker T, tuloy-tuloy, pabanda, pasok na naman. Umabot pa nga ng twenty-three yung lamang ng Team U S A. Eh tingnan niyo naman kasi lumaban si David Salon. Ayan no, lang yan, mamaw talaga, ang lakas, hindi kaya ng tawas eh. O ayan pa isa, depensa na naman sila. Nalusutan si Holiday double play, oh. Pero ayan na naman si David Salon na mama, oh, baka sa pansitan. At ito, nakita ko na naman itong traveling nito mga tol eh. Kanan yung pivot foot, diba? Itinapak yung kaliwa, tapos itinaas yung kanan. Hindi pa nabibitawan yung bola para mag-dribble. Pumiti yung referee, prrrt! Nagtataka yung lahat, di nila alam kung bakit eh. Pero sabi ni ref, traveling ka dyan, boy. At ayun, ibinalik na naman yung first save nila, no? Aba, himala, nag-play na sila ngayon. Off the ball screen kay Chicken Curry yan, no? Libre si shooter sometimes for three. Naku, kulang sa vitamins. Eto mga tol ha, ipinasok nila yung first save nila, twenty ang lamang ng Team U S A. Pero sunod-sunod, apat na turnovers yung ginawa nila. Ayan, ipinasok kay Lolo Bron, tapo ng sabaw. Kahit nga yung commentator dito, yan yung sinasabi, di ba? Ang isa raw problema ng Team U S A, turnovers, ang dami. O yan pa isa, oh, tapo na naman sabaw. Pero ako kasi mga tol, ang nakikita ko talaga dito, limang star margarine pinagsama-sama mo. Hindi sanay na puro star margarine yung mga kasabay nila. Kaya ganyan na nangyayari, tapo na naman ang sabaw. Nawala kasi yung balance mga tol eh, no? Kaya pati yung box out, eh kita niya, oh, nakuha na naman sila ng rebound, nakaputback pa nga. ten to zero run Australia mga tol, nung pinasok yung first five ng Team U S A. Four turnovers kasi yung U S A, at tinay si Lolo Bron, no? Ipinasa ba naman sa likod, tapo na naman sabaw. Fast break to Australia, yan, layup yan. At ayun, sa wakas, na-break na ng Team U S A yung run ng Australia. Paano nila nagawa? Ayan, no, syempre, nag-isolation lang sila kay Langgam. Eh, sumalaksak, foul counted pa nga. Pero kung titingnan niya mga tol ha, walang play-play yan ha. Asa lang talaga sila palagi sa mga skills nila. Eh puro score naman kasi yung mga yan, kaya pwede na raw yung ganyan. Ayun, nakita ko, inilabas si Bakuls, no? Ipinasok na si Davey Salon. Eh kagad yung energy, tumaas kagad eh, no? Palaban talaga si Davey Salon, dak-dak! Si Chicken Curry naman, tirang-tira na. Pagkapasa sa kanya, itinira na kagad, four three, paldog naman. Pero ayun na naman si Davey Salon, tingnan niya, oh. Hanip ka talaga, Davey Salon, ang galing mo. Si Chicken Curry, mga tol, ha, hindi na nga makashoot, one out of six lang sa three points. Butaw pa sa depensa, ayan oh, foul counted pa nga. Kaya ayun, natapos ng third quarter, sixty-one seventy-six, lamang pa rin ng Team U S A. Tapos fourth quarter, switching ang Team U S A sa depensa. Pero si Lolo Bro, tinan niya, oh. Tinamad na depensa tsaka bumaksot yung matanda. Na-rebound pa nga, na-putback pa nga tuloy ng tao niya. At ayan na naman ang turnovers mga tol. Pasa ni Lolo Bron, sapul sa mukha si Dave Salon. Sakit niya, no? Takbo ngayon ng Australia. five on two fast break. Hype na yan. Hindi bumaba ang Team U S A. Ayan, naka-finger, ay, naka-finger roll tuloy si Josman Kanurgidi.
At again, ayan na naman, no? Switching na naman ng Team U S A. Pero kapag nalaban na kasi ng kalaban mo yung ginagawa nyo, kukunin talaga nila palagi si Chicken Curry sa switch kasi nga mahina dumipensa yan, di ba? Ayan, favorite na naman, no? Finger roll na naman Josh Kanurgidi yan. Wala kang magagawa dyan. Ganyan na dati pa yan eh, di ba? Mahina talaga dumipensa yan eh. Ayan, no? Iwan na naman tuloy siya. Buti na lang, andyan yung mamaw si David Salon, baon sa pansitan. Pero kanila pa rin yung bola. Tingnan si Lolo Bron, mga tol. Sabi ni Lolo Bron, oy, kunin nyo to, kunin nyo to. Abalo, sino gusto mong bantayan? Yung referee, wala kang babantayan. Ayan, kumat na nga tuloy tinuturo niya. Napasahan tuloy, si Tupos tuloy yan. Buti na lang, nakasagot-sagot naman ang Team U S A. Eh, si Lolo Bron umatake, oh. Kinikot kay David Salon sa corner. Buti na lang talaga meron bumubuhat sa mga nagpapabuhat. Patay ka dyan. O kaya pa, pick and roll lang magkakampi. Lolo Bron pumihit, bumomba, tumira, wala yan. At ayan na naman yung mama, bumubuhat na naman sa mga nagpapabuhat. Ang lakas mo talaga, David Salon. Pero nakahabol bigla yung Australia, mga tol, ha? Ayan, tinan niya, oh, low post, kikot sa kabila. Open tuloy, ah, four three, patay ka dyan. Talo kasi si effort, mga tol, eh, no? Eto, tinan niya, perfect example talaga to, eh. Pagkatira, re-rebound lahat yung Australia, nasa loob lahat. Yung U S A naman, pababa na sila, di ba? Pero nung simulan nagtakbuhan, tinan niya mabuti, mga tol, eh, sa ibabaw, oh. Si Lolo Bron tsaka si Josh Kanurgidi, magkasabay lang. Pero tingnan niyo yung ginawang takbo nung dalawang yan. Ay, hindi na ako magko-comment, ha. Panoorin niyo na lang, baka sabihin niyo naman, basher ako, eh. Eh, nakashoot na nga. Ayun, ibinalik na tuloy ng Team U S A yung second five nila. Kaso lang, nagplay yung Australia. Ang ganda, oh. Pin down screen para kay Burger Patty Mills, four three. Patay ka dyan. Walo na lang ang lamang ng Team U S A, mga tol. Nakahabol ang Australia, ha. Ayan, napasahan sa roll. Ayun, nice pass sa ilalim. Pero nabitawan na naman. Tapo ng sabaw. Fast break Australia. Talo naman ng Team U S A sa takbuhan, no? Anim na lang ang lamang. Timeout ang Team U S A. Ayun, ipinasok si Langgam. Gusto maging hero eh, no? Ayan, nag-isolation, jumamper, tungkab na nga. At swerte pa yung Team U S A dito, mga tol, ha? Anim na lang kasi yung lamang nila dito. Open na open si Burger Patty Mills sa corner, four three. Ay, tungkab naman. Pero na-rebound naman ang Australia. Ay, si Holiday Double Play, nagnakaw na naman. Nice steal. Kaya ayun, nabasag tuloy momentum ng Australia. Naka back-to-back three points pa nga si Halle Berry. Biglang bumalik sa dose yung lamang ng Team U S A rito eh. Pero sinubukan pa makahabol ng Australia, mga tol, ha. Naibaba pa nila actually sa apat na lang yung lamang ng Team U S A. Pero wala na, tuloy na talaga eh. Kaya ayun, tapos ang boxing. Panalo ng Team U S A rito, ninety-two ninety-eight. All in all, mga tol ha, para sa akin ha, hindi impressive ang Team U S A rito eh. Especially yung first five nila, di ba? O ito, ito, pruweba ha. Pag tinignan nyo yung plus minus sa larong ito, yung first five nila, si Jayson Tatum, minus one, si Lolo Bron, minus three, si Buckles, plus two, si Langga, minus three, at si Chicken Curry, minus three din. So lumalamang pa actually Australia kapag nasa loob yung first five ng Team U S A. Eh hindi pwedeng ganyan, di ba? Eh, kasi naman, ang dami talagang bad habits ng first five nila eh. Parang ang tingin ko pa nga rito, parang nasa All-Star game lang yung lima eh, no? Kung naalala niya mga tol, ha, laban sa Canada, lamang pa actually yung Canada sa first quarter laban sa U S A. At kung sa Olympics mangyari palagi yung ganon, lamang palagi sa kanila yung kalaban nila sa first quarter, nakaw, malamang talaga maging Lebron na naman tong U S A na to. O yan pang himagas, mag-like mga hitan Lolo Bron tsaka Chicken Curry.